Teka lang, teka. Saan lumalabas?
Tali dito, dito. Baba. Dito, baba. Talian daw yung ano, yung tawag ito, yung sinasabi sa tinatali.
Hindi, hindi. Start mo nga kung talagang lalabas. Under ba hindi?
Hindi nga, ano.
Op, op.
Lalabas, ano?
Wala. Wala lumalabas ah.
Hindi, hindi, pag ano, lumalabas yun. Sabi ni Richard, tatalian daw ng ano, tatawag din, panali.
Yung?
Yung talian daw eh.
Hose?
Oo.
Teka lang ah. Hanapin natin yan. Walang kuryente. Oh. Wala oh. Hindi gasolina problema mo. Kaya lipat natin dito sa mas ano, mas maliwanag. Walang kuryente. Baka may nahugot dito.
Ha?
Baka may nahugot. Hindi, wala dyan. Dito yan, sa baba. Hanapin ko lang. Start mo. Wala, wala. Okay na. Dito mga boss, no. Chinek ko na yung bawat isa, no. So itong CDI na to ay 6 pin. Itong pula, ito yung pulser. Sa ano to, rusi to, rusi na motor. Pulser, ito ground. Tapos ignition switch. Tapos ito yung accessory wire. So itong ground meron, yung accessory wire wala. Kaya wala siyang kuryente. So yan oh, paano mag-check ng accessory wire na nasa ano dapat yan, ground yung dulo ng ating test light. Tapos isasaksak natin to. Dapat iilaw yan. Ayan, nakasusi na yung ano. Ayan. Dapat iilaw to mga boss. Wala oh. Kaya walang lumalabas na kuryente. Ngayon ang gagawin ko, kukuha ko ng wire na mahaba. Ayan. Andito nilagay ko sa positive. Dinirekta ko na. Tapos isasaksak natin dito sa accessory wire. Yan. Tapos check natin na kung may kuryente na. Kanina wala eh. Hindi makita.
Ay, ayaw ah. Boss. So check nyo mabuti ah. Ayan, meron na. Bali accessory wire yung nawawala. So ang gagawin natin dito, hahanap tayo ng majajumperan na lang para dumirekta siya rito galing accessory wire. Kukuha tayo lang kasi sigurado ako may putol yan. So hanap na lang tayo ibang source para i-connect natin dito. Bali nagpagapang pala tayo ng wire, no. Jumper na lang ako rito, pagagapangin ko dun sa ignition switch. Doon. Pinakamadaling paraan para magawa natin ito, no? Kaysa maghanap pa tayo ng putol nito, eh yun na lang gawin natin. Pagapang na lang tayo ng wire para makakuha tayo ng accessory wire. Kasi dito wala eh. So yan, oh, nakakabit na natin, oh. Ayan. Okay, testing natin ngayon kung okay na yan. So try natin ngayon kung iilaw na to, no? Kanina hindi siya umiilaw, no? Ayan, umiilaw na siya, oh. Dapat mamamatayan pag in-off natin susi. So okay na. Try naman natin kung may kuryente na. So nakita nyo, ang lakas, di ba? Try naman natin paandarin. Okay, mission accomplished tayo mga boss. Umandar na. Okay na.
Ay, ito, boss.
Start mo.
Ay, boss.
Ayun, oh, wire. Wala kang ano rito, walang accessory wire, putol yan. Ito to.
Yan, putol.
Putol yung loob niyan. Ginawa ko, dinagdagan ko na lang papunta rito sa ibabaw.
Putol.
Oh, start mo na. Para malaman mo kung good.
Pero yung ano doon mo, wala na, boss.
Wala, walang ano. Wala, walang tagas. Ito, tinalian ko na to. Ito, mahigpit naman, eh, walang problema. Ayos na yan, boy.
Thank you, thank you, boss. Sira ko na naman sa anak ko.
Kaya pala ayaw umandar, wala kuryente eh.
<laughs>